Salamat, ma'am.
Salamat po.
Salamat po. Salamat pang marami. Ayan, <laughs> libreng pagkain. Ay, okay na pa. Salamat. Oh, ito may juice pa kami. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you.
Maraming salamat po.
Uy, pakitanggal mo nga. Kasi nag-ano pa ako. <laughs> Salamat ng marami. Thank you po. Thank you. God bless. Yan. May libre kaming ano, pagkain.
Nakaka ano kaya to?
Mayroon pang pagkain <laughs> sa loob. Mayroon pa tayong kape doon sa loob. <laughs> Dito lang to sa uh, Malacañang. May ano ba sila? Ah, open? Pa, pa babukas?
Ay, kuya, pwede pa sandal-sandali. Baka matapon ko yung...
Ayan. Dito kami sa Malacañang. Naka libre kami ng pagkain. Ayan. Ay. Ang view ng Malacañang. Lagay ko nga rin do, dito sa ano. Ito naman kami sa loob.
Kaya matapon.
<laughs> May... Ay! Bakit?
Ay, sarado.
Bakit sarado?
Pag-iisa sa bullet ko na.
Ano yan?
Ay, hindi naman tayo hingi ng cash.
Ha? Maaring lumapit ng publiko, humingi ng tulong mula sa ating Pangulo Ferdinand Marcos ipagpadala i- ah, email!
Pabati. Hindi, mag-follow up lang tayo.
Oh. Oh, may pagkain dun. <laughs> Ayan, pipila sila doon ng pagkain din. So, nandito na kami sa N K T I. Ah, sa N K T I. Sa Malacañang pala. Galing kami N K T I. Dumiretso na kami dito. Para mag-follow up sana. Kaso lang, ah, na, nakatagpo kami ng nagbubukas yata ng shop dyan banda sa labas. Ayun. Binigyan kami pagkain. So maraming salamat at uh, sana nag-enjoy sa panonood.